Magandang araw, mga ka-farmers. Welcome back sa aking YouTube channel from Luzon, Visayas at Mindanao. So bali sa video na to, mga ka-farmers, ay mag-aabono ako ng aking sweet pepper. So ang gamit ko pala na abono, ayan, Tropicot all calcium nitrate. Haluan ko siya ng Fungitox. Ayan, sa isang drum yan, 3 kilo yung titimpla ko niyan. So pang tatlong application na ngayon ng abono. Yung unang abono ko ay nasa ay 1846 yung ginamit ko. Pangalawa, bali pang 4 days. Kasi yung pag-abono ko dito, pagtapos tanim, abono agad pagka kinabukasan, pagka 4 days, abono naman ako ulit. So ganun yung technique o pamamaraan ko. Kapag ka ngayon, bali pang 11 days ngayon, abono na naman ako ulit. Kasi pang 11 days siya ngayon na araw. So yung kagandahan pagka mag-abono ka agad, mga ka-farmers, kasi mabilis lang din makalago yung mga halaman. So titingnan natin, mga ka-farmers, yung aking tanim na sweet pepper or atsal. So ito naman yung talungan ko, no. So ito na sa mga ka-farmers, ayan, kitang kita na yung halaman. So dito banda, di bali dito sa kabila to, ang doon sa kabila mas malalaki na doon. Doon sa dulo na yon. So ito, nasa 11 days pa lang to, mga ka-farmers. So yan. Ito yung resulta, mga ka-farmers, pagkagamitan ng plant booster, yung Phantom, ayan. Parang napipilitan siyang tumubo, parang makuan siya, mapursuan talaga siya na tutubo kasi pampalago kasi yon. So makikita nyo, ka-farmers, parang klaro na yung atsal. So 11 days pa lang to, mga ka-farmers, no. Pero ayan, malapit na rin to i-pruning pagka magkuha na to. Nagkaway na, ipo-pruning ko na to. So bali tatanggalin ko lahat yung sanga dito sa ilalim. Pwede naman naka-top prune, putulin yung dulo. Pero i-kuan ko to, i-Y pruning ko lang to kasi pag naka-top prune kasi matagal magbunga, matagal makapag-harvest, eh mahal yung atsal, kaya minamadali ko na makabunga agad. Kaya hindi ko itatop prune, i-Y pruning ko siya. Dito ko siya tatanggalan ng mga sanga sa ilalim. Bali yung dito niya, yung may bulaklak na yan, yan yung matitira sa hindi nakakaalam, no. So bali pang tatlong application ko na ng abono to ngayon, mga ka-farmers, no, ng aking sweet pepper or atsal. So malaki talaga pinagbago niya, mga ka-farmers, simula nung na-sprayhan ng Phantom, ayan, no.
Ito maging resulta niya, parang naging kuan sa yung madahon, parang bago lahat pagkagamitan mo ng Phantom. Yan oh. Iba yung kulay niya. Yung ganyan magiging resulta mga ka-farmers. Pagka Phantom yung ipa-spray mo, bilis lang makalago yung halaman. So mapapansin nyo naman mga ka-farmers, yan, madamo na rin. Naglabasan na yung madamo. So ito yung kuan mga ka-farmers, no, yung bagong tinanim ko kasi hindi siya natanim lahat agad dahil nagtira ako para pang kuan sana sa mga namatay, kaso kunti lang naman namatay kaya marami pang natira. May mga isang tudling rin yung nataniman. So ito siya mga ka-farmers, yung bago kong tanim ngayon lang. So ayan. So napakaliit ng bagong tanim mga ka-farmers, no. Ayan, ganyan kalalaki sila mga ka-farmers nung itanim ko ito. Itong atsal na to, ayan yung pinagbago, no. Ganyan siya kalalaki na ngayon. Pero yung tinanim ko, ganito sila kalalaki, ayan. Maliliit lang. Ayan, bagong tanim yan ngayon. Pero sa 11 days mula pagkatanim, so ganyan na yung kalalaki. Yung iba mas malalaki pa dyan. Ayan. So may maliliit naman kasi maliliit din yan ang tinanim, sobrang liit yan. Kaya hindi agad nakalaki. So ayan, no. O ganun kaganda mga ka-farmers, no, pagka nag-abono kayo agad ng pagkatapos tanim, bilis lang makalago. Ayan. Kasi kung nantay ko pa mag 4 days bago ako mag-abono, baka ganito pa to kalalaki. Yung iba, yung kuan niya ito, maliit kasi ito nung tanim, sobrang liit talaga niyan. Kaya ganyan pa siya kalalaki. Yung iba, medyo malalaki kaya kuan na rin, mabilis lumaki. Pero bilis, laki talaga ng pinagbago niya sa 11 days pa lang. Oh. Yung kagandahan, no, pag nag-abono kayo ng maaga. Pagkatanim, kinabukasan, abono agad. Subukan nyo mga ka-farmers, bilis lang lumago. Basta ang gamitin nyo lang na abono talaga yung 1846. Tapos haluan nyo ng Kocide na fungicide. Purpose nun para hindi magka punggos yung mga halaman. Kaya kailangan haluan ng fungicide. Pagka 4 days, abono naman kayo ulit, pero yung calcium nitrate na yung gamitin nyo or Tropicot. Ngayon, yung ginawa ko pang 11 days, Tropicot pa rin. Bali pang Fourth kuan, pang-apat na application ng abono, yung Omega na yung gagamitin ko para sa pang-apat na abono. Yun na yung gagamitin ko pang maintain dito kasi yung Tropicot, pampalago lang naman ng mga ugat yon. So dalawang beses lang ako mag kuan nun, gamit. Tapos Omega na at saka potassium humate yung gagamitin ko niyan. Hanggang sa magbunga, hanggang sa mamatay, Omega na gagamitin ko dito na abono. So yun lang mga ka-farmers, no. Bagay ko lang, pati yung tataniman ko ng ampalaya. Sa Huwebes magtatanim na ako dito ng ampalaya pala. So mapapansin nyo madamo pa. Pero tataniman ko na yan sa Huwebes. So dito naman dahil wala nang similya, kaya tataniman ko ng ampalaya rin dito. Bali nasa 500 lang na puno ang matatanim dito. So ayan, pinalagyan ko na ng tie wire para gapangan. So, ang gagawin ko dito mga ka-farmers ay pagkatapos spray, bukas spray na ako dito ng damo. Pagka Huwebes magpapatanim na ako. So kailangan magmadali magtanim dahil medyo maganda-ganda na rin yung presyo ng ampalaya ngayon. So yun lang mga ka-farmers, no. Bahagi ko lang yung mga kunting kaalaman ko sa pagtatanim. So sa mga baguhan, sana may natutunan kayo. So kung bago ka pa lang sa aking channel, palambing naman, pa-subscribe, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para palagi kang updated sa aking gagawin mga video, lalo na sa mga baguhan. So pa-like and share na rin. So yun lang, thank you for watching and happy farming sa atin. God bless.